Sakit ka, Nay? Anong nararamdaman mo?
Na ano nga yung lagnat ako, inuubo ako.
Oo, ay gusto mong gumaling.
Siyempre.
Oo, ay sige, gagamutin, gamitin mo, gamutin mo na.
Gusto niyang gumaling.
Oo.
Ano yun?
Ayan.
Sepo-sepo.
Oo.
Oo. Oh, oh, para gagaling.
Mm. May gamot po kami ngayon na dala kasi may sakit daw.
Ah, may sakit ho ang nanay namin ngayon.
Mm.
Kailangan nung gumaling.
Mm.
Kailangan ho natin siya ng mga tapalan ng... Yung mga iba ho kasi, ang mga tinatapal ho nila, banaba.
Mm. Dito po ako sa aking stepmother.
Yan, banaba.
Ayan, may sakit, aming dinalaw.
Yun ang mga masasakit ho ang tiyan, ay tinatapal ho doon ay tubang bakod.
Mm.
Eh, pero pagka ganito po may edad na, ganito po ay tinatapal dyan.
<laughs>
Para, para, yan, gagaling na po yan.
Ayan po. Yan po ang aking stepmother.
Gagaling na po yan.
Ayan, dinalaw namin.
Sigurado pong mawawala na po ang isip po niyan at saka ano. Mamaya lang po, hindi naabot ng bukas. Mamaya lang po, sigurado magaling na po kayo, Nay.
Oh. Ayan. Alam mo ba yan nakatapal sa iyo?
Hindi.
Oh, ay tingnan mo na kung ano yung tinapal sa iyo.
Gagaling ka na, Nay.
Gagaling ka na at magaling yan. Magaling na gamot yan.
Ay, bangon ko, di mo dala.
Oh.
Ito tinatawag na, dahil ho tayo computerized na ngayon at na to twenty twenty-five na, hindi na ho ngayon uso yung mga ngayon tapal.
Mm.
Kailangan ho ngayon ay therapy.
Oh, yan. Therapy po yan.
Therapy po talaga kailangan.
Oo. Oh.
<laughs>
Ang higpit ng ubo ko, aba.
Ah, mahigpit ang ubo nyo. Eh, kailangan makita mo na yung tinatapal sa'yo. Luluwag na ang ubo mo na yun.
Ano yan?
Oh.
<laughs> Oh, ano? Magaling ka na, Nay.
Joshua, ikaw na dito.
Ha?
Wala nga
Oh.
Sino nagugupit sa'yo, Nay?
Mamaya mo pabalik na din yan, ah.
Si Do, Donnie, eh Dondi.
Mamaya-maya, kakalagay ko lang.
Maaabutan ko pa bago gumupit ito. Saan ang bahay noon?
Ay, dapat ay kulayan din.
Roon sa ano, Bisaya.
Ginugupit na kayo ng...
Doon sa Bisaya din.
Para kayong Koreano niyan, ah.
Ano, napalaki pa to.
Mm.
Hey! Mm.
Padala ni Eloy sa'yo, Nay. Sabi ko kasi, eh, pupunta ako sa'yo, may
Mm.
Tama lang.
sakit ka. O, bigyan mo daw, bigyan daw kita ng pambili ng gamot. Pambili mo ng, ano sabi niya? Ng,
Para ako may lagnat sa loob ng katawan. Hindi ko maintindihan.
na, mawawala na. Eh, pinawisan kayo bigla, Nay.
Mm.
Pinawisan bigla niya, Nay.
Oh, 'di ba? Nawala na.
Ano?
Oh, pinawisan ka na. Magaling na gamot 'yan, 'di ba?
Hmm.
Oh.
Kasi iba ginagawa nila, kailangan ng yelo,
Oo, oh, Oh.
Hindi nakita ng nanay dahil pala si nanay ang pinakuha mo nung nanay.
pupunasan ng malamig. Hmm.
Mm. Oh.
Baka, baka mawala pa eh.
Wag, wag mo ilakas sa apoy ha.
Okay na yun.
Baka mawala pa eh, ano, Nay?
Oh.
Napalaki nga yung dalawa. Okay na yun, oh. Hati na lang, hati na.
Galing din kami kay Tita Julie ngayon.
Ah.
Huwag mo daw.
Oh, galing din kami doon. Dumalaw din kami.
Malakas pa ba yun?
Malakas pa din. Mas malakas pa sa'yo.
Pa din, pero, hindi, mas malakas ang nanay doon.
May asawa pa uli.
Ah, mas malakas.
Mas malakas ang nanay.
May asawa na uli yun.
Wala.
Wala. May edad na din. Hmm.
Oh, sigarilyo, sigarilyo.
Ta, hindi mo nakita si Dandan, ta?
Tigas ng mga muscle ni Bill.
Mm. Mm. Aba, ay malusog ah, di ba?
Napagod nga nung aking batya dyan.
Saan?
Mm.
Ayun.
Ah.
Ano ba, sa, sa linggo pa daw.
Mm. Oh.
Hindi naman nauwi yun eh.
Ama!
Yan, para makita din ako sa vlog, oh, di ba?
Eto.
Mm.
Sabi mo, ba't siya?
Ang aking tiyahin, oh.
Inuubo ko. Pag ako inubo, napapaihi ako.
Check mo ako. Ay!
Inuubog ka. O, eh ngayon hindi ka na uubuhin at may gamot na. Ano?
Bili ka daw ng gamot, sabi ni Eliza.
Bili ka ng gamot. Pambili mo daw gamot yan.
Yung gamot na galing sa center eh, naubos na, hindi naman gumaling.
Sol, ano, Solmux.
Ay, iinom ka uli.
Eh baka hindi ka
Baka hindi,
Dalawang banig yan
nagiinom ng
baka
eh.
gamot, ay ng tubig na.
iniinom mo ba? Baka hindi mo iniinom.
Oo naman, ubos na nga.
Kulang ka daw sa tubig kasi, di ba sabi sa center, sabi sa, baka ano, hindi nagiinom.
Mm.
Hindi ba?
Oh, kasi,
Sabi ko, ta- itabi mo kasi yung isa mo ganito, ano.
Mm.
Huwag mo nang ano, ma-
Oh, ayun na ang gamot, oh.
Bili ka daw ulam mo.
Mm.
Tama ko pinapawisan. Oh.
Oh, edi ang bilis gumaling na hignaw agad ang iyong lagnat.
Ang bilis yung gumaling na eh.
Oh, ang galing.
Pera, therapy lang ang gamot dyan.
Oh.
Ay, ang
Diga?
Tawa-tawa ni Vilma, oh.
problema nga eh, bakit siya ang loob ng katawan ko,
Therapy? Yun nga sabi ni Vic Sotto eh.
Tingnan ko, okay na ba yun?
ako pinapawisan.
Ah! Ayun, ay daw, pamangkin daw niya na payat.
Ere!
Sino?
Sa bangko!
Oh, ayan.
Ito, ito yun.
Ayaw, tita? Ayaw no?
Kulang natin sa
Pakita mo nga.
Tita?
langis. Isa pa langis ba?
Tita Loisa?
Ay, may sigarilyo ka sa...
Oh, ayan, tita.
mm.
Di.
Si tita yun, si tita.
Hi mo daw, hi! Naku, wala siyang...
Ayan si tita, oh. Tatawag ka.
Uupo muna ako, nangangalay na ako.
Mm.
Ano, hindi pa? Mamaya, mamaya, tingnan tingnan.
Tama, hi. Tawag mo, tita.
Hi mo daw, hi!
Mm.
Opo, ulit, again.
Mahiyain pa.
Mm.
Nood ka lang, nood lang ha, mamaya.
Magaling na siya, oh. Wala na yung sakit ng ulo. Oh. Hignaw na, ang lagnatan na. Oh, ayun ang gamot, oh. Oh.
Napawisan ako, eh, oh.
Oh, pinapawisan daw, oh.
Oo, pinawi.
Ang bilis talaga pag nilalagnat eh, oh, pinawisan agad eh, di ibig sabihin magaling na.
Pati bato ko may pawis.
Mm.
Mainit talaga sa katawan ng therapy.
Ganun pala.
<laughs> Pero,
Mm.
Okay na, yung isa na, lagyan mo pa.
Mainit daw talaga sa katawan ng therapy.
Isang sandok lang.
Iniintay namin pangalan, mag-iinit ka na eh.
Mm.
ah.
Ah!